Yan ang ating boy ni Mano. Mga buddy natin dito sa Capistrano. Siomai wire rice.
Isang kanin pa nga.
Isang kanin pa? Wala. Sarap ng kanin.
Para pabuhat na matulog. Kain tayo.
Malamig din. Oy, siomai rice kayo dyan. 20 lang ang siomai, pero pag may rice, 35. Siyempre. Sige, sige, sige lang. Inspector sila eh.
Pasok sa.
Ano pa? Yan, bali nakabenta na tayo dito sa Barangay Alipini. Punta na tayo ng ating lugar sa Nagpayong, Tilapa, saka dun sa Habitat sa mga barkada natin. Siomai Rice, ang ating unang tinda ng Chowqueen. Yan, patok sa mga bata tong ating tinitinda, siomai with rice. Yan, konti na lang yung rice natin dahil napakyaw na tayo dun sa Alipinin tsaka dun sa may unang buhay na mano natin sa mga buddy natin na SG, security guard na naka-duty dito sa Barangay Nagpayong sa Kanlungan. Yan, yung mga bata. Ito yung tinda namin, papakita ko na rin kung magkano ang price nito. Yan, meron tayong Xiaopan dito kung tinatawag. Xiaopan Siomai 35, ano, with rice na yon. Tapos 20 yung ano natin. Then ito, wala pa tayo nito. Sa susunod na araw, meron na tayo nitong pastilya. Pastil, kumbaga pater. Meron tayong gulaman, tsaka siomai. Konti na lang to. Unang tinda natin, papaubos lang natin to. Bukas, siguro marami-rami na to bukas. Yan, ito na lang yung rice natin. Siomai?
Kaya siomai.
20 at 4.
Anong flavor? Chicken, beef, Strawberry?
Strawberry.
<laughs> Nakakabingi yun ah. Ano? Chicken. Beef, halo, gusto nyo? Chicken, tapos beef. Dapat inubos mo na itong beef. Chicken beef. Ay, chicken pork. Oh, yan yung sasama natin. Kalamansi toyo, ito nasa left side natin. Toothpick, toothpick. Ito yung cash. Oh, ano na to? Yan, konti na lang ha. Bawang yung garlic natin. Garlic, chili. Ito yan, boss. Upal ka ba, boss? Ayan o. Mga tropa natin yan dyan. Ah. Reje, siomay. Yan, bumili rin ng dalawang siomay. Isang order na siomay. Dalawang pork, dalawang chicken. Konti na lang to at mauubos na rin. At mag alas 8 na rin. Ibang kalakaran naman yan. 10 araw. Malamig. Ilan?
Ilan ba pera mo?
Anong pork? Japanese or chicken?
Japanese.
Nahiya sila sa camera, boy. Ay, Japanese.
Malamig na lang.
Yan,
Nako, yung customer na iyo.
Japanese. Ito po yung sausawan natin, oh.
Eh, ako nangingi.
Sausawan daw, boss.
Huwag mo na daw siya videoan. Kami na lang. Sa paa na lang, sa paa.
Sausawan, boss, oh.
Sa paa mo na lang videoan.
Oh, sige, ito na.
Iyo ko rin eh.
Grabe naman yan natin, tindero natin yan.
Chili, gusto nyo?
Asikaso.
Garlic.
Kuya, walang sili, walang garlic.
Ay, walang
Malamig lang. Ito.
malamig.
Ayun pa yan.
Asikaso.
Anong part pa ito eh?
Ay, puta, ano. May dumating ba na artista? Wala na.
Wala na.
Ay, artista, kaway ka muna sa vlog yan, oh.
Meron pa yan, te. Meron pa isa to, te.
Bablog ka na naman, wala ka na.
Yung ano, ayun.
Okay na to, ikaw na.
Kaway ka muna sa vlog, oh.
Masarap yung ano ni Arlong Park.
Yun, bibili na to.
Photographer ka na.
Siya, punta ka rin sa ano, sa ito, sa...
Ay, kaya ano pala to? Ay, <laughs> sorry, sorry.
Ay, umat ka ito, Ato, sa ito, ang lugar to? Pinabas PCJ, binibilahan to.
Tsaka kuya palamig.
Malamig.
Wala, mainit na ngayon. Wala na palamig, mainit na ngayon.
Ngayon ang 5 yan ha, bukas 10 na yan. Oo nga, kasi pinauubos ko lang kasi mamaya. Ligpit na ako mamaya eh. Baka masanay kayo eh.
Yung pala sa may kanto ng ano, paglabas, oh.
Paano ako, bo? Bo, paano ako ng ano, schedule?
Boss! Okay na boss, salamat boss.
Paano ako schedule sa ano, sa Lorenzo?
Oo, pwede na yan. Sinisimot yung kanin. Bigyan mo yung kanin, sinisimot oh.
Simot. Sisimutin.
Sisimutin ang kanin.
Grabe nila si Bay. Ayan, kasama yan sa vlog ah. Oh, kaway muna kayo.
Ah, <laughs> mga takot sa camera eh.
Kaway muna kayo. Ano?
Ito, sinisimot oh.
Ayaw ah.
Sinisimot.
Mulrisin mo eh.
Summarize lang yan ah.
Wala na?
Simot. Ano, Japanese chicken. Ay, wala na palang Japanese. Chicken na lang. Oh, akin na yung ano mo.
Kaya sa plato.
Kaya kumuha ka dyan. Sayang ka sa plastic eh.
Tama yan.
Yung customer ko, tignan mo, oh, kupal. <laughs>
Kupal ka, boss.
Tang ina, apat lang.
Ah.
Wala siya hiningi-singi sa akin.
Oh, kain ka, bili.
Mga brother natin yan dito sa De La Paz. Nagpayong De La Paz. Ay, no, kulungan oh. Mga nagkukupal dito, pwede na ikulong. Yun, at eto na yung unang gabi natin. Bali, naubos na yung rice natin. At konti na lang yung gulaman natin. At eto na lang yung natira sa isang, yan, puro chicken. Yan na lang kasi itong kabila ubos na. Oh, di ba? Unang araw pa lang yan.
Sa'yan lang.
Oo. Chowqueen. Oh, di ba? Patok. Ito yung mga prices. Pag may rice, 35. Pagka siomai lang, 20. Gulaman natin, binigay ko muna ng 5 piso, pero bukas 10 piso na yan. Kaya ubusin nyo na.
Wow.
Yan, bali tapos na tayo dito sa Nagpayong. Kaya alas 8 na at duty pa rin tayo ngayon. Kaya magre-remit muna tayo. Remit, remit. My boss. Driving. Manila, uy. Ang kalaban mo dito, yung mga kalog. Pag napadaan ka sa lubak, yung mga ano dito, pwedeng malaglag. Kaya alalay lang sa pagdadrive. Yun oh. Ah, bukas okay na yan. Kami na natin bukas yan. Maaga tayo magtitinda bukas eh. Ngayon, ano lang, paunang tinda, kaya hapon na tayo nagtinda hanggang alas 8. Bukas, umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya let's get it on.